Hindi ko marinig.
Alright mga master, biyahe na kami papuntang spot. GT hunting ulit kami. Balikan namin yung nangunguha ng lure. Kakaiba yung mag-strike ang mga GT dun sa spot namin eh. Babawian lang namin, baka swertehin na kami. Kasama ko na yung ano, ang tayo ng Yusong Angler, Fishing Trench. Natakot. Brown rod yung dala niya, medium light na. Baka daw sayang ang daw. Alright mga master, dito kami sa paborito kong spot. Kasama natin si Master Carlo tsaka si Fishing Trench. Subukan naman namin dito sa ibang spot. Masyadong malakas dun sa kabila eh. Dun sa palagi naming iniispatan ng GT.
Malakas na yun doon sa paniki, kay galing ako paniki kanina eh.
Hindi kaya.
Oo. Nagkuhan nga kami kanina, sa clean up doon.
Gamit pala nating setup mga master, medium light from Fishing Villa.
Ha?
Ayan o.
Wala, nag-super clean up kami.
Gamit nating lure, Pussy Lure from Magnum Fishing Tackle, 8 grams. Paborito ng kitok yan mga master. Tested ko na.
Nag-super clean up kami doon kanina, malakas.
Alright mga master, update ko na lang kayo kapag nandun na kami sa spot.
Alright mga master, magandang hapon sa inyo. Dito kami sa paborito kong spot. Pagpahingahin muna namin dun sa kabila <laughs> kasi medyo maalon. Nangahampas alon dun. Tsaka nandadala sa ano, pangpang. Kaya dito muna kami sa ibang spot. Subukan namin dito. Dito ko rin nakukuha yung ibang GT. Positive din dito kapag ano, malakas alon. Pero mas maganda dun sa kabila, mas malaki kumakagat. Jim, halimaw yung bangkero. Yawa, nagabiyahe kahit manglakas ng alon tong ya. Oh.
Oh, kinain mo naman.
Susun. Oh. Jim, tulungan mo ko.
Lapit mo.
Sige, okay na.
Okay na.
Woo, nalaglag ako.
Swerte, swerte.
Woo, ayan mga master oh. Laglag ako eh.
Dami tayo, dami tayo. Master. Ah, yun. Ay, boss.
Woo.
Yun lang. Ipapunta na, pa na lang natin kay boss. Master Pan.
Nalaglag ako, kita niyo ako?
Luwagan niyo, Master.
Oh.
Luwagan mo. Ay, pan mo, hilahin mo.
Woo. Grabe. Hirap dito sa pwesto.
Luwagan mo pa, luwagan mo, Master. Teka, teka. Luwagan mo, Master. Dala ko alon.
Woo. Ano master oh.
Ah.
Ang nakahuli.
Luwagan mo lang. Luwagan pa? Oo, luwagan mo lang. Yan, yan.
Pink Pussy Lure. 8 grams from Magnum Fishing Tackle. Power Master. Shout out sa'yo Master Ken ng Magnum Fishing Tackle. Lapitin talaga ng mamaw.
Cut.
Unang huli natin mga master.
Retrieve, retrieve. Okay. Teka.
Gamit natin setup, medium light from Fishing Villa. Lapitin talaga ng mamaw, Kois Jason. Whew, shout out Sir Boggs ng Fishing Villa. Whew, nalaglag ako. Ganda ng sabit.
Mga isang kilo din yan, Master.
Wala.
Wala.
Wala. Sobra, sobra kalahating kilo lang siguro.
Ay, nalululog tayo.
Whew. Grabe. Laglag ako doon ag. Buti hindi nasabit.
Whew! Grabe. Ayun mga master oh. Shout out kay Fishing Trench. Kasama natin, tsaka si Master Carlo. Team Yusong. Ayun mga master. Mga kalahating kilo. Sobra. Whew, grabe. Hirap dito sa spot. Hindi pa namin makita yung pinakadulo na bato eh. Nalaglag ang putik. Wala, hindi siya nakalaban, Jim eh. Ang tigas ng drag ko eh. Hindi ko talaga pinagbigyan. Oo. Kita mo ako, Jim, nalaglag. <laughs> Lumos ako eh. Positive talaga dito sa timaan ko mga master. May tanda kasi ako dito eh. Lah.
Pero malapit na, no? Nung kinagatan ka, no?
Oo, sa malapit na. Alright mga master. Update tayo sa huli natin. Ayan oh. Isa lang ulit. GT. Gamit natin ano, tawag dito. Set up medium light from Fishing Villa. Gamit natin lure. Magnum Fishing Tackle. Pink Pussy. 8 grams. Fishing Trench. Harap ka naman. Shoutout kay Fishing Trench.
Zero mga master.
Lilipat kami ng spot mga master.
Masyadong malakas.
Masyadong malakas na dito eh. Alright mga master, paalam. Sa susunod ulit na fishing adventure. Alright mga master. Oh, may ano tayo, bisita oh.
Idol ko yan. Ganda ng huli. Quality.
Tagagupit natin yan mga master. Ay si Fishing Trench. Update tayo sa kilo natin mga master.
Ah, sobra James.
Sobrang isang kalat. Sobrang kalahati.
Lang. Ah, 600 ko ano?
655. Ayan mga master oh.
Gago, 97 lang ang bayad. Hindi mo lang tayo, 97.
<laughs> Magkano ang ano niyan? Kilo? 300?
Oo, ganun. Japan yan.
Ba yung 300 ba?
Tignan mo nga pag 300.
Fishing trench.
196?
196.
Pag 300 kilo.
Oo, pag 300 ang kilo niya.
Ayan mga master oh, yung huli natin ngayon. Pangatlong kitok na natin to. 655 grams lang. Alright. Thank you, te.
Sige.